Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan. Sapagkat mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas ang mga planeta at iba pang katulad nito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao'y makikita nilang dumarating na nasa alapaap. May dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa, sapagkat darating iyon nang di inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo muna tayong lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay nasa unang linggo tayo ng tinatawag nating panahon ng pagdating ng Panginoon. Ito yung pinaka-transition, no? Kahapon lang ay nasa mga tinatawag tayong mga karaniwang panahon. Bumilang tayo ng 34 na linggo para lamang sa buong taon, kung kaya't maituturing din na ngayon ay bagong taon. So natapos ang liturhiya natin kahapon, no, sa pagdiriwang natin itong, no, sa pagsalubong natin nito ring pagsisimula ng panibagong taon. Kaya Hindi dapat mawala sa atin yung pagpapasalamat sa Diyos dahil natapos natin ang buong taon na punong-puno tayo ng pag-asa, punong-puno tayo ng, kumbaga, no, ng biyaya na natanggap natin sa Diyos. At ngayon ay mananalangin tayo ulit na mabigyan pa tayo ng pagkakataon para kung anuman yung mga naging pagkukulang natin, anuman ang mga naging pagkakasala natin, ay maituwid o maitama pa natin. Biro mo, no? Nitong nakalipas na taon, no, sa liturhiya natin, ha? Nitong nakalipas na taon, buhay pa tayo. Marami tayong naranasang mga bagyo, naranasang mga pagsubok, mga away-away, maging sa politika, pero ngayon, buhay pa tayo at magsisimula na naman tayo ng ating paglalakbay para sa mga panahong ito ng paghahanda. Sabihin niyo nga po, Adbyento. So pag sinabing Adbyento, kalakip na dyan ay yung magpapasko na. Lalo pa, no? December 1 na. Magpapasko na. Bibilang lang tayo ilang araw na lang. 24 na araw na lang. Pero kung sa ngayon ba, kung susuriin natin ang ating mga disposisyon sa buhay, masaya ka ba? Excited ka ba na magpapasko na? Na habang tinitingnan natin itong korona ng Adbyento, na unti-unti, kada linggo, masisindihan siya para tumaas ng tumaas yung excitement natin. Pero ang disposition mo ba, kamusta? Uy, ganun pa rin? Tulala pa rin? Wala ba yung, no, lagi bang taon-taon, no? Ang ating nagiging pag-uugali ay imbis na maging masaya tayo, ay kung ano-ano ang ating iniisip na yung attitude na imbis na, yes, magpapasko na. Ibig sabihin, marami tayo kasing inaasahan na mangyayaring maganda. Kaya lang, baka yung iba sa atin, ang disposition, naku, magpapasko na naman. Na para bang, problema ba ang ihahatid ng darating na Kapaskuhan? O inaasahan natin na maraming solusyon ang darating sa araw ng Kapaskuhan? Kaya nga, naghahanda tayo, pinaghahanda tayo.
Sabi po sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Jeremias, ito yung katuparan ng pangako ng Diyos. Dumating na, no, kung tutuusin, dumating na. Natupad na yung pangako ng Diyos. Inaalala na lang natin, ginugunita at ipinagdiriwang na lang natin, at inaasahan natin ang kanyang muling pagdating na sana nga ngayon dumating na. Para bang, last year, hindi dumating. Yung literal na dumating. Pero kung tutuusin, araw-araw sa buhay natin, dumarating ang Diyos. Pero para lang dito sa konteksto nito, no, na dumating na siya nung una, inaasahan natin na siya ay darating na muli. Ito yung hinihintay natin. Ito ay pinagdiriwang natin. Ito hinihintay natin. At habang hinihintay ito, ano ang ginagawa natin habang hinihintay natin? Kaya maganda yung payo ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Tesalonika na suriin natin, tingnan natin yung ating pamumuhay. Na sabi niya, mamuhay tayo araw-araw ayon sa mga naituro niya na, mga natutunan na natin. At mismong si Kristo nagpapayo din sa atin na sabi niya, sikapin ninyo, no? Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Huwag kayong mamroblema. Kasi hindi dapat tayo namomroblema. Hindi ko alam, no? Laging sa ngayon, pagpunta ko po dito, kasi dadaan ako sa Divisoria. Sobrang dami na naman ng tao sa Divisoria. At ano ang ginagawa? Naghahabol, namimili ng mga pang-decorate. Ano na nangyari dun sa pinang-decorate last year? Kailangan ba talagang baguhin na naman yung decoration? Bumili na naman ng bago? Eh kaya ka namomroblema. Kasi yung ipinambili mo last year, hindi mo pa nababayaran dahil sa credit card. Ngayon, pinoproblema mo na naman na kailangan mo na naman bumili. Eh lagi tayong naiiwan doon sa ating mga katakawan. Hindi lang katakawan sa pagkain, katakawan sa mga material na bagay na akala natin nakakapagpasaya sa atin na makapamili tayo ng marami, na uuwi tayo na marami tayong mga bit-bit, di bali ng matrapik, di bali ng matao, basta't may hawak tayong bit-bit, bit-bit mula sa mga palengke, mula sa mga mall.
Lagi tayong nauuwi sa ganyang paghahanda. Kaya pagdating ng araw ng pagdiriwang ng kanyang pagdating, pagod na pagod na ang mga tao. Stress na stress na. At namomroblema na kung saan pa magtatago dahil ubos na ang pera. Hindi sa ganyan tayo inaanyayahan na maghanda. Yung disposisyon natin, yung sarili natin, kailangan natin suriin. Paano nga ba tayo magdiriwang? Paano nga ba natin ipagdiriwang ito? Masaya naman kahit hindi tayo makapamili ng bago. Sinasanay lang natin ang ating mga sarili na ang nakapagpapasaya sa darating na Kapaskuhan ay kapag may bago. Pero ang ugali ng tao, hindi binabago. Aanhin mo kung lahat kayo nakabagong damit, hindi naman kayo nagpapansinan, hindi naman kayo nag-uusap, magkakagalit naman kayo. Aanhin mo yung inihanda mong masasarap na pagkain, eh solo ka lang, gusto mong mag-isa, ayaw mo makihalubilo. So, sayang lang, no? Huwag ka nang mag-abala sa mga bagay o mga material na paghahanda. Ang kailangan mong ihanda ay kung paano ka haharap, kung paano ka makikipag-usap, kung paano ka makikihalubilo sa mga taong napakatagal mo nang iniiwasan, lalong-lalo na sa pamilya. Kasi mahirap po yung, di ba, naghanda ka, ano, pang-picture lang, pang-post lang sa social media para masabing, okay, nagse-celebrate ka, pero deep inside, hindi ka talaga nagse-celebrate, nalulungkot ka. Doon tayo sa totoo. Maging totoo tayo. Kasi lilipas din yan, no? Sabi nga, lilipas din yan. Lumipas nga yung nakalipas na taon eh. Ngayon, nandito ka, kaya lang, paano ka nga kasi naghahanda? At yun nawa, no? Muli, mga kapatid, yun sana at mas mapagtuunan natin ng pansin ang mga paalala sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ang paalala ni Jesus na huwag nating gugulin ang ating mga isipan, ang ating mga sarili sa kung ano-anong paghahanda. Di natin alam. Baka mamaya mangyari nga talaga lahat ng sinabi nito, bumagsak ang mga planeta, lumindol, aanin mo pa yan. Pero pasalamat tayo dahil nga nalampasan natin ulit ang mga unos na dumating sa bansa natin, unos na dumating sa buhay natin, na talagang taon-taon mayroong pag-asa. Amen?